Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, so mabilis ang update na lang tayo para sa ating project. So today isa tinapos na natin dito yung mga asintadahan natin. Okay, so tapos na po. Paikot, uh, bali ganyan lang kataas yung asintada natin. And then nakasunod natin dyan yung ating biga na. Okay. So starting na rin pala tayo guys dito ng pagbabakal para sa ating biga. So pinalibutan na natin siya ng uh, bakal. Ayan, so ayan, nagkakasal na tayo rito ng uh, beam. So meron na rin siya ng mga stirrup. Ayan, paikot na siya hanggang dito. So hanggang sa kabilang kwarto. Ayan. Ayan. So paikot na siya mga master. Ayan, ikot hanggang dito sa kabila. Ayan, so ito na lang yung akulang natin. So suksukan pa natin siya ng uh, sixteen millimeter na bakal. Pupunta naman dito sa kabila. So alternate kasi yung dugtungan natin. Yung makikita niyo yun, yung dugtungan ng bakal ay putol. So alternate palagi. Ayan, so dito naman sa labas, sa may terrace. So kung mapapansin niyo rito, isa malaki dito yung uh, ginawa ni Foreman na biga. So kasi uh, malaki yung uh, dadalhin nito. So meron kasi tayo itong uh, canopy na paikot. <clears throat> Na, yan, canopy. So one meter din yung haba. So kailangan na matibay dito yung ating uh, pagkakapitan ng ating uh, canopy. So nilakihan na ni Foreman yung biga rito. So kung makikita nyo, ayan. Bali ang kulang na lang dito guys sa ating mga uh, beam sa bangka-bangka. So babangkaan pa natin to. So meron pa tayong mga putol-putol dyan ng mga sixteen millimeter. So ikakabit na rin natin dito. Okay, para mas lalong maging matibay yung ating beam dito. Okay. So yun lang, uh, bale uh, by tomorrow, so simula na rin ako rito ng uh, pagtitiktik para sa mga switch natin. Kasi isasabay ko na guys siya dito sa ating uh, biga. So pag binakala kasi yan, so suot na rin yung ating tubo pababa rito sa ating ano uh, mga bedroom kung saan tatama yung ating mga switch para di rin tayo mahirapan magtiktik. So isasabay na lang natin lahat siya rito sa biga natin para hindi na rin tayo mahirapan in the future. Okay, so yun lang po mga master. So update na lang tayo sa mga susunod na araw.